Kung may pinakamalalang family curse sa Greek mythology, ito na yon. Welcome back sa ating Chizmyth episodes. Ito po si Teacher Maureen, ang inyong tagapaghatid ng pambansang Chizmyth. <laughs> Namiss niyo ba? Ako rin namiss ko na siya. Char! <laughs> Anyway, this is the first episode of The Curse of the House of Atreus. Meron po tayong 8 episodes for this. Abangan niyo po sa ating Red App. Yes. Meet Tantalus. Si Tantalus ay naikwento ko na sa inyo sa mga past episodes. Pero gusto kong i-chika ulit siya because siya ang nagsimula nitong The Curse of the House of Atreus. Na kung paano ang kasalanan ng isang ama ay nagdulot ng sumpa sa kanyang buong angkan. Ganun ang pinaka-level niya, no? Itong si Tantalus ay privileged since anak siya ni Zeus. Kumbaga sa group chats ng mga gods and goddesses, meron siyang access sa buong pag-uusap nila, ganon. Alam niya kung ano yung mga kaganapan sa Mount Olympus, invited siya sa mga celestial feasts, lahat ay tropa niya. Ganon siya kalakas sa Mount Olympus. May access din siya sa ambrosia and nectar ng mga gods and goddesses. Nakikikain siya or nakikipag-inuman siya sa kanila. Ganun. So sobrang comfortable niya sa Mount Olympus. Napatanong siya. Dito natin mapapatunayan na even paradise cannot satisfy a mortal's greed. Ganun. Kasi napaisip siya, omniscient ba talaga? All-knowing ba talaga ang mga gods and goddesses? Kung all-knowing sila, edi dapat alam nila kung ano yung gagawin ko. So itong si Tantalus, nakaisip siya ng isang paraan para i-test yung mga gods and goddesses. Gaano nga ba sila ka-all-knowing? Isang araw, nagkaroon ng handaan doon sa Mount Olympus. At syempre, sa isang handaan ay meron silang main course. Meron silang main menu, ganun. Syempre, invited lahat kasi it's a grand feast. So, ito na yung main dish. Excited na sila kasi, yay! Ganun, matitikman na nila kung ano man ang niluto nitong si Tantalus. Kumbaga, itong si Tantalus, sobra yung kanyang pag-anyaya na, oh, kainin niyo to. This is napakalambot niyan kasi grabe yung ginawa naming pagluluto para lang lumambot yan. Tikman niyo yung bones and everything. So, sobrang sarap ng amoy. Sobrang mabango. Sobrang nakakatakam. So, kung titingnan mo pa lang yung dish, nakakaano nga naman, grabe. Pero inaatrasan ng mga gods and goddesses. Parang, tinutulak nila palayo. Nga lang, itong si Demeter, nung time na iyon, kasi nga ay inabduct nitong si Hades, yung kanyang anak ni si Persephone, nalulungkot siya. Lumbay na lumbay siya. Siya lang itong nakatunganga, nakatulala. Kaya nung iniserve sa kanya yung dish, kinain niya. Ganun. Sarap! Sabi niya, parang, grabe ang soup. Pero may nakain siya. Nung iniserve na kay Zeus yung dish, tinulak niya. How dare you, Tantalus? Ganon. Pinagkatiwalaan kita. Bakit mo naman ito ginawa? Kasi, yung naandun pala sa main dish ay ang anak nitong si Tantalus na si Pelops.
Inihain ni Tantalus ang kanyang sariling anak para lang matest yung mga gods and goddesses kung talaga bang all-knowing sila. Nataranta sila. They were like, "Ah, bakit mo naman nagawa ito? Tantalus, pinagkatiwalaan ka namin, ganito, ganyan. Bakit?" So, instantly, ipinadala itong si Tantalus sa Tartarus. Tartarus is the darkest place in the underworld. So, doon siya ipinatapon sa pinakailalim na bahagi ng Tartarus. Sa kwentong ito, hango ang salitang tantalize or tantalizing. Ibig sabihin, mga bagay o tao na gusto mo, pero hanggang tingin ka lang. Kahit kailan hindi mapapasa iyo. Kasi ang binigay na parusa dito kay Tantalus ay, bagamat naandun siya sa isang pool, natatanaw niya halos or mukhang abot kamay na niya yung mga food and drinks, pero sa tuwing lalapitan niya, biglang lumalayo yung mga food. Ganon. So nagkaroon siya ng eternal hunger and thirst. Yun yung parusa ng mga gods and goddesses para sa kanya. Siya lang ang binigyan ng mga gods and goddesses na sabay-sabay na parusa ng hunger, thirst, and regrets. Habang buhay siyang nagsisisi doon sa mga ginawa niya, pero hindi na mababawi kahit kailan yung parusang binigay sa kanya. Kahit anong pagsisisi niya, hindi na talaga. No, no na talaga. Wala nang bawian. Ganon. Kasi sabi ng mga gods and goddesses, bago mo ginawa yan, sana inisip mo na may consequences lahat ng ginagawa mo. Diba? So ano na nga ba ang nangyari dito kay Pelops? Di ba nga, itong si Demeter ay hindi niya alam na nakain niya pala yung shoulder ni Pelops. Dahil nga sobrang ano siya, grief-stricken. Kumbaga, nagluluksa siya sa pagkawala ng kanyang anak na si Persephone, sa pagka-abduct ng kanyang anak na si Persephone. Itong mga gods and goddesses, ginather nila yung body parts ni Pelops and they brought him back to life. Pero dahil nga missing ang kanyang shoulder, ginawa na lang nila ng paraan. Nagpagawa sila ng shoulder na gawa sa ivory kay Hephaestus, the god of the blacksmiths, at iyon ang ikinabit doon. Kaya naman partly human, partly divine itong si Pelops. Pero nga, binuhay ulit siya ng mga gods and goddesses. Kasi naawa sila eh. They felt sorry for what Tantalus did to him. Dahil nga sa awa nila, okay, let's restore him back to life. Let's give him another chance kasi bata pa siya, ganun. So yeah, binuhay ulit siya. And that ends the story of Tantalus. Sa second episode ay alamin naman natin kung ano nga ba ang nangyari na kay Pelops at ano na nga ba ang naging takbo ng kanyang buhay. Paano nga ba niya ipinagpatuloy ang sumpa mula sa kanyang ama? Abangan! Kung nagustuhan niyo po ang video na ito at interested kayo sa mga myths, please don't forget to like, follow, and share, and subscribe. <laughs> Sure.